Dito kami kumain ng tanghalian sa taas ng bundok at nung kinahaponan naman ay naglupak kami ng saging at eto nga ang aming minerienda. Pagkarating nga namin dito sa kubo, nag-intindi na muna ako ng kakainin namin para sa tanghalian kaya nagsalang na muna ako ng sinaing. At yung isang pirasong isda naman na binili ko kaninang umaga sa palengke ay iihawin ko na lang kaya binalot ko na nga siya dito sa may dahon ng saging.
Ing.
Inihaw na nga lang ang ginawa kong luto dito kasi kahapon ay nakapagsigang na kami kaya ngayong araw daw iihawin ko naman ng isda. At habang nag-iihaw nga ng isda ay pumunta muna ako dito sa okra na nakatanim lang din malapit dito sa kubo. Matandaan ang itsura ng mga tanim ko na okra pero magabunga pa yan kaya naman pinagtatanggalan ko nga siya dyan ng mga magulang na ng mga bunga. Maya-maya nga lang din konti ay luto na rin pala yung iniihaw ko na isda. At si mama naman pala ay nagluto siya ng gulay. Pagkahango ng gulay at saka pagkaluto ng isda ay nagsimula na rin kami kaagad sa pagkain ng tanghalian. Ang gagawin ko pala ngayong araw dito sa taas ng bundok ay maggagamas at magtitingin ng aming mga tanim. Ilang araw din kasi na hindi ako nakaakyat dito sa taas ng bundok kaya ngayong araw sisilipin ko yung mga tanim namin kung namumulaklak na ba at malapit ng mamunga. Pagkatapos nga ng masarap na tanghalian na yan, mga bandang alas dos naman to ng hapon nang pumunta kami ng asawa ko dito sa may sagingan para magtingin ng bunga na pwedeng ilupak. Namimili nga kami dyan ng bunga na katamtaman lang na hindi sobrang mura at hindi rin sobrang gulang. Meron pa ang puso ng saging to nakita namin kaya siguradong mamayang hapon ay ulam na namin yan. Medyo nahirapan nga kami dyan sa pagtiba ng saging kasi ngayon pinakang puno na titibain namin ay nasa pinakagitna kaya hindi namin alam kung saan namin ibabagsak. Ngayon tag-ulan dito sa bundok, maraming mga bunga ang puno na pwedeng kainin ng mga ibon. Kaya itong mga saging kung makikita nyo ay wala halos kinainan ng mga daga o ng mga ibon. Pero pagdating ng tag-araw, siguradong wala na naman kaming halos aabutan sa pagtiba ng mga saging kasi talagang halos uubusin na rin na naman yan ng mga ibon. Binitbit na nga namin yung natiba namin dito sa kubo at pagkarating nga dito ay dito ko na siya piniling-piling. Yung kaya lang namin ubusin ngayong hapon ang ilalaga ko kasi bukas ay pwede pa rin naman ulit maglupak. Hindi ko alam kung ilang piling ba yung sinalang ko dyan, basta halos mapuno rin talaga itong isang kawali. At habang nakasalang nga dyan sa kalan yung nilalaga namin na saging, binalatan na rin pala ng asawa ko yung isang pirasong nyog. Alam nyo ba na tuwing magbibita kami dito ng nyog, talagang laging nakaabang tong anak ko sa may sabaw. At bukod nga sa inaabangan niya na sabaw ng nyog, talagang inaabangan niya rin yung buwa sa loob at tuwang-tuwa nga siya kapag malaki yung buwa. Hindi naman sobrang dami yung saging na nilaga ko, pero isang nyog pa rin talaga yung pinakayod ko kasi kapag marami yung nyog, mas masarap ang nilupak. Ginapas na rin pala nila mama yung tanim nila na bigas na malagkit kasi kung ipapagpabukas pa ng ipagpapabukas, uubusin na to ng maya at saka ng mga daga.
Luto na rin pala yung nilalaga ko na saging na saba, kaya naman binalatan ko na nga rin siya dito, isa-isa.
Siguradong masarap din magkape mamaya kasabay ng nilupak kaya naman nagsalang na nga rin ako dyan ng mainit na tubig. Tapos habang nagbabalat nga ako dyan ng saging, sabi sa akin ng kapatid ko mukhang kaunti tayong ilulupak namin. Sabi ko naman sa kanya talagang hindi ko dinamihan kasi pang merienda lang talaga ngayong hapon yung gagawin namin. Yung pinagbalatan din pala ng saging, yun ang una namin nilagay dito sa may lusong para panlinis. Basta tuwing maglulupak kami, eto palagi yung ginagawa namin. Ang una muna talaga namin nilalagay ay yung balat ng saging.
Pero hindi naman namin yung
Sinasama sa paglupak, tinatapon din namin, panlinis lang siya. Pagkatapos ng dahon ng saging, abay syempre, eto na talagang mga saging ang susunod na babayuhin. At nung nadudurog na nga yung saging, nilagay na rin namin dito yung mga nyog. Talagang dinamihan ko dyan yung nilagay ko para mas masarap. Hindi rin pala kami maglalagay ng margarine ngayon dito sa minilupak kasi ayaw ni mama. Condensed milk lang din pala ang nilagay namin at hindi na kami naglagay pa ng asukal. At habang nagbabayo nga kami dyan, nagtimpla din pala yung kapatid ko ng kape na talaga namang perfect kapares ng nilupak mamaya. At maya-maya nga lang din konti ay ayos na yung nilupak namin. Kaya eto, kanya-kanyang kuha na kami dito sa may lusong. Hindi pala sobrang tamis dyan yung pagkakatimpla ko, kaya kung medyo natatabangan sila ay naglalagay na lang sila ng condensed milk sa ibabaw. At sila mama nga dyan na nagagapas ng palay, itinawag na namin para magmerienda. Dito kami kumain sa mailalim ng puno ng mangga kasi mas malawak dito kumpara dun sa kubo at saka mas mahangin dito. Solve na naman nga kami sa merienda namin ngayong hapon at meron din palang natira dyan na kaunti at inuwi nga namin yun sa kapatid ko na nasa bahay. Tapos bago pala kami dyan umuwi, namitas kami ng mga unang bunga ng patola ni mama. See you lang for today's video. Thank you for watching!